Tinutulak ng ilang senador na ipagpaliban muna ang nakaambang dagdag singil sa toll sa mga expressway na ipatutupad sa Agosto. Kailangan daw ayusin muna ang serbisyo, partikular na ang issue sa RFID at traffic. Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez.
Palyadong RFID, mabigat na daloy ng trapiko,
Hanggang bewang na dito sa NLEX.
at mabilis na pagbaha kapag malakas ang ulan. Ang mga problemang ito sa mga expressway sa bansa ang dahilan kung bakit tinututulan ng Senate Committee on Public Services ang anumang dagdag singil sa toll.
Wag muna.
Baka magkaroon.
Wag muna. Wala muna increase. I'm serious. Look at my eyes.
Opo.
I'm very dead serious. Samot-saring problema nandyan. At yan.
Ipaparating ko po sa mga miyembro ng board po. Makakaasa po kayo.
Ngayong Agosto, dapat ipatutupad ang pangalawang bugso ng taas singil sa toll ng North Luzon Expressway o NLEX matapos ipatupad ang unang tranche noong Hunyo. Magtataas din dapat ng toll rate ang Manila-Cavite Expressway o Cavitex ngayong buwan.
Ang board po eh inaprubahan yung petition dahil unang-una po meron po tayong tinatawag na kontrata. Nakalagay po doon na ang ating concessionaire ay entitled ng increase for every 2 years, periodic adjustment for every 2 years.
Pero hindi kontento dyan ang mga senador. Ayon sa kanila, mukhang hindi naaral ng maayos ng Toll Regulatory Board ang serbisyong binibigay ng mga toll operator. Kaya kahit may mga problema pa raw sa expressway, pinapayagan sila ng TRB na magpataw ng dagdag singil. Pati hindi mabasang RFID, problema rin. Paliwanag ng TRB, posibleng mali kasi ang paglalagay ng motorista ng RFID sticker sa kanilang sasakyan. Dapat daw sa windshield ito dinidikit.
Yung mga tao ayaw nilang, lalo na yung nagtitint po ng kanilang salamin sa harap, ayaw nilang ukaan.
Pinuna naman ang patakaran ng TRB sa tuwing may problema sa RFID. Kailangan daw kasing umabot muna ng 1 kilometro ang pila ng mga sasakyan sa isang toll plaza bago itaas ang barrier.
Ang galing naman ng tao nakaisip niya na, no?
Ako kami,
Nandito ba kayo? Bigyan natin ng medalya at saka trophy pa. Ay, baguhin yung guidelines na yan.
9 ngayon.
10 na sasakyan na nagkabulbol, alis taas yung barrier.
Isa naman sa mga nakikitang solusyon ng Metro Pacific Tollways Corporation na toll operator sa NLEX, palitan ang lahat ng RFID at gawing barrierless ang mga toll plaza.
Eventually, matatanggal na yung mga toll booths na the country will have several components and electronics on top, no? 2 years fully implemented.
Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News 5.
Ang chairman ng Metro Pacific Tollways Corporation na si Manny V. Pangilinan ay chairman din ng TV5 Network.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.